Okay, hello, maayong hapon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Niya na punta karong hapon maghatag tag pahabol para sa 5 PM draw. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo atong pahabol karong 9 PM draw. Magpahabol tag 1 kombinasyon karong 9 PM draw, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, mga boss, ha. Ang result karon sa 2 PM draw ay 803. Pagkasayang naman sa 803, ato nagsigag hatag katong niaging adlaw, no. Kung ako masayop gahapon, gihatag gihapon na ato na gahapon. Na-delay gihapon, no. Pero sige lang mga boss, pahabol ta sa 5 PM draw, sabay lang mo sa mga ganahan mo sabay, ha. One combination ra niya atong ihatag karon sa 5 PM draw. Okay mga boss, ato na hatag ang atoang para sa 5 PM draw sa mga ganahan mo sabay lang, sabay ninyo. Hatag yun ko yung like mga boss, and then subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG, og sa mga naka-subscribe na, daghan-daghang salamat sa inyong tanan mga boss, ha. Appreciated ko po talaga po yung inyong pag-support sa atong YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Thank you, thank you so much po mga boss. Okay mga boss, ihatag na nato ni ang atoang hot probables karong adlaw, ha. Okay, ako kung pahabol karong 5 PM draw mga boss, ato nang ingahatag. Di nato langanon aron mahuman dayon ta. Usa ra ni ka kombinasyon mga boss, ha. Sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay karong para sa 5 PM draw na atong pahabol. Sabay lang mo. Okay. Sa mga ganahan lang ni mga boss, ha, sa mga ganahan lang mo abay sa atong pahabol karong 5 PM draw, sabay lang ninyo mga boss, ha. Mga boss, pinili kog like ninyo mga boss og subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. And then pahit na rin po mga boss ang notification bell dyan sa ating right side. And then i-click nyo po para araw-araw po kayo ma-notify sa ating ina-upload na video tuwing araw-araw po. <laughs> Okay? Mga boss, ito ang ating pahabol para ngayon sa 5 PM draw. 4. Ako na po nang gibalik mga boss, ha. Gihatag naman nato ni. 481. 481 mga boss, pag target o rumble mo ani sa 481, ha. Ato ning buhatan og shadow mga boss, ha. Ang shadow sa 481, 9 3 6 mga boss, ha. 936, ay mo kumpiyansa ani mga boss. Mora niya tong pahabol karong 9 PM draw mga boss. Respetari lang ninyo target og rumble. Okay mga boss, ay mo kalimot og pagdala og eskalera karong adlaw mga boss, ha. Atong eskalera dito sa ganiyang buntag, balikin ninyo lantaw o ang atoang pasakay, nagito nga atong pasakay karon. Ang 38, nakuha ang 38 karon sa atong pasakay. Baliki gihapon ninyo pag gito o giter gihapon mo sa atong pasakay karong adlaw, ha. Og ato ang mga hot probables ug ato ang mga gi-upload na advance regalo gahapon sa gabi eh. Okay mga boss, Mo-exit na ko mga boss, og daghang salamat sa mga always na nag-support sa atong YouTube channel BOSSREN 3D VLOG, and then sa mga wala pa ka-subscribe, palihog na kong subscribe mga boss sa atoang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay mga boss, bye-bye. Mo-exit na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Good luck og sana manalo kayo ngayong hapon, ngayong 5 PM draw. Makapick mo og eksakto sa atong mga kombinasyon og namoy mga kombinasyon na tinaguan dira. Mao ra po'y siguraduhan mga boss aron kung magawas gani di mo magmahay. Okay mga boss, ma-exit na ko og daghang salamat og good luck para sa karong 5 PM draw. Okay mga boss, bye-bye and thank you.